Wow, mga idol, oh. Panoorin nyo, oh. Tinapon niya po sa dagat, ay sa ilog pala. At nagsilabasan yung mga isda. Legit kaya ito? Ayan oh, tignan natin oh. Wow, ang dami ng isda. Totoo kaya? Mga idol, may nakita ko sa TikTok, no? Ewan ko lang kung totoo to, no? Legit daw. Kaya susubukan natin. <laughs> Pero naisip ko, matagal mag-order sa TikTok. May alam ako na mas malegit. Na, mm, nakikita nyo. <laughs> Ito yun, oh. <laughs> Legit to. Legit. Tingnan mo, ah. Tingnan mo. Tingnan mo dito. Videoin mo. Videoin mo. Ah, tingnan mo, ha. Tingnan mo. Yung mga, yung mga isda lalapit yan. <laughs> Oh, ayun na.
Gago!
Ayun na. Oh, ayun na, naubos na. Ayun na, ayun na. Ayun na. Anto na. Anto na. Ibo na. Ibo na. Ano? Ano? Legit, di ba? Legit. <laughs> Oyo. Legit ano? Sabi ko na sa inyo, legit. <laughs>